Isang malagim na sigaw ang bumasag sa katahimikan ng madaling araw, ang tunog ng isang pusong nawasak. Sa gitna ng dilim, wala nang natira kundi ang lamig ng bangkay ng aking anak at ang nag-iisa kong tanong. Bakit, Diyos ko? Ang mga sugat ay hindi lamang sa katawan. Sila ay nakabaon ng malalim sa kaluluwa. Isang taon na ang nakalipas mula nang kunin ng sakit ang aking minamahal na si Elias. Kasabay niyang kinuha ang aming pag-asa, ang aming munting tahanan at ang aking pananampalataya. Dito ako napadpad sa lansangan ng Maynila na para bang isa lamang anino na naghahanap ng mapagkunan ng init at liwanag. Pero upang maintindihan kung paano kami napunta rito, kailangan nating balikan ang simula. Ako si Estela, 35 anyos, dating guro sa probinsya, at ngayon ay isang pulubi na lang. Ang aking buhay ay naging katulad ng isang lumang damit na punit-punit na at tanging ang mga tahi ng sakit at pangungulila na lamang ang nagdurugtong. Ang aking pinakamalaking sugat ay ang alaala ng ngiti ni Elias na tila isang sinag ng araw na tuluyan ng inagaw ng ulan. Nawala ang aking pag-asa na muling makabangon, ang pananampalataya na may nagmamahal sa akin, at ang pag-ibig na nagdudulot ng liwanag sa aking buhay. Ang araw-araw ay isang mabigat na pasanin. Ang init ng tanghali ay parang nagpapaso sa aking balat, samantalang ang bigat ng ulan sa gabi ay nagpapalamig sa akin hanggang sa kaibuturan ng aking buto. Ang gutom ay isang tapat na kasama na patuloy na nagpapaalala ng aking kahirapan. Ang amoy ng kalsada, pinaghalong alikabok, basura at pawis, ang tanging pabango na aking nalalanghap. Bawat araw ay isang pagsubok at tila bawat pagsubok ay naglalayo sa akin sa Diyos na aking minsan nang pinaglingkuran. Isang hapon, sa gilid ng simbahan na matagal ko nang hindi pinapasukan, nagsimula ang lahat. May isang lalaki na naglalakad, may dalang Biblia at nakangiti na parabang walang problema sa mundo. Nakilala ko siya, si Mang Daniel, ang dating tagapangasiwa ng simbahan sa aming bayan. Hindi ko alam kung bakit, ngunit parang biglang may kung anong init na pumasok sa aking dibdib nang makita ko siya. Lumapit siya sa akin at sa halip na magbigay ng limos, inabot niya sa akin ang isang maliit na tinapay at isang luma, ngunit malinis na kumot. "Estela," ang sabi niya na may tinig na puno ng habag, "huwag mong hayaang lamunin ka ng kalungkutan. Mayroon kang mahalagang bagay na dapat gawin." Nag-init ang aking mga mata at isang alimpuyo ng galit ang nag-apoy sa aking dibdib. Wala akong ginawa kundi umiyak. Ano pa ang mahalaga sa isang taong tulad ko? Wala na akong anak, wala nang bahay, wala nang pananampalataya. Ang aking galit ay hindi lamang sa aking sarili, kundi pati na rin sa Diyos na tila nagpabaya sa akin. "Umalis ka," ang bulong ko, ang aking tinig ay halos hindi marinig. "Iwanan mo ako."
Ngunit hindi siya umalis. Sa halip, umupo siya sa aking tabi, sa maruming bangketa, at nagsimulang magbasa mula sa aklat na hawak niya. Hindi ko na inintindi ang kanyang binabasa. Ang naramdaman ko lang ay ang presensya ng isang tao na handang samahan ako sa gitna ng aking kadiliman. Iyon ang naging simula ng aking tunggalian. Ang laban sa pagitan ng patuloy na pagtalikod sa Diyos dahil sa sakit at isang maliit na binhi ng pag-asa na itinanim ni Mang Daniel. Tila isang nakatagong kaaway ang lumitaw. Ang pagdududa na nagpapahirap sa akin, ang takot na walang saysay ang aking buhay, at ang pangungulila na patuloy na nagpapabalik sa akin sa aking nakaraang kalungkutan. Naramdaman ko ang pag-atake ng kalungkutan at tila ang buong mundo ay nagiging itim. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may isang tanong na naglalaro sa aking isip. Paano ko malalampasan ang lahat ng ito? Paano ko muling mahahanap ang aking pananampalataya? Ang gabing iyon ay naging mas malamig kaysa sa karaniwan. Ang dugo sa aking mga ugat ay tila nagyeyelo, at sa unang pagkakataon mula nang mamatay si Elias, umiyak ako, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa pag-asa na tila ayaw pa rin akong iwanan. Iyon ang aking unang hakbang sa isang mahaba at madilim na daan. Ang laban ay nagsimula na at ako ay nag-iisa. Nagpatuloy ang mga araw na tila walang katapusan. Ang bawat umaga ay nagdadala ng mas matinding lamig kaysa sa nauna. Matapos ang panandaliang pagbisita ni Mang Daniel, lalo akong bumaba sa balon ng kalungkutan. Pinasalamatan ko siya sa kumot at tinapay, ngunit ang pagkalinga niya ay lalo lang nagpaalala sa akin ng kakulangan ko, ang pangangailangan sa isang pamilya, isang tahanan, at ang pagmamahal na nawala. Naging mas kaunti ang aking mga salita at ang aking mundo ay lumiit hanggang sa maging tanging espasyo na lang ang maruming semento at ang kumot na aking kinalalagyan. Ang bawat pagdaan ng tao ay tila isang saksak na nagpapaalala sa akin na ako ay naiiba at walang may pakialam. Walang sino mang tumitingin sa akin ng direkta. Isa lang akong bahagi ng tanawin na dapat iwasan. Sa mga tahimik na oras, madalas kong tinititigan ang langit, ang mga bituin na tila masyadong malayo at masyadong maliwanag para sa aking madilim na buhay. Puno ng pagdududa ang aking mga bulong na hindi na dasal kundi mga tanong na walang sagot. Kung tunay kang Diyos, bakit mo ako pinabayaan? Bakit mo pinayagan na mamatay si Elias? O tulungan mo ako, o tuluyan mo na akong kunin. Ang mga salitang ito ay lumalabas na parang bato mula sa aking lalamunan, mabibigat at puno ng hinanakit.
May mga araw na hindi ko na kinakaya. Nagsimulang sumibol ang unang tukso na sumuko. May isang tulay na malapit sa aming kinatatayuan, mataas, matibay at tila nag-aalok ng panghuling pahinga. Nakita ko ang aking sarili na naglalakad patungo roon. Ang aking mga paa ay tila may sariling isip, naghahatid sa akin sa dulo ng aking paghihirap. Ang ideya ng katahimikan ay mas kaakit-akit kaysa sa patuloy na ingay ng aking sakit. Ngunit tuwing malapit na ako, may maliit na tinig na bumubulong sa aking isip, isang pamilyar na tinig na nagpapaalala sa akin ng pangako ni Elias na magsisilbi ako sa Diyos. Sa tuwing mangyayari ito, humihinto ako, humihinga ng malalim, at bumabalik sa bangketa bitbit ang isang mas matinding bigat ng pagkatalo. Pagkatapos ng 3 linggo, narating ko ang pinakamadilim na yugto. Ang kadiliman ay hindi na lang espiritual, kundi pisikal din. Ang lamig ay lumalampas sa kumot at butas-butas na damit. Nararamdaman ko ito sa aking mga buto, sa kaibuturan ng aking pagkatao. Hindi na ako nakakakain ng regular. Ang bawat subo ng lumang tinapay ay nagpapahirap sa aking tiyan. Nagsimulang maglaro sa aking isip ang mga pinakamasasakit na pag-iisip. Naiisip ko ang sarili kong hinuhukay ang libingan ni Elias gamit ang aking mga kamay, sumisigaw at naghihintay na ibalik siya ng lupa. Naiisip ko ang aking dating buhay, ang aking propesyon, ang aking mga estudyante, at kung paanong lahat ng iyon ay naglaho na parang usok. Ang kalungkutan ay naging isang halimaw na umuubos sa akin araw-araw. Ngunit sa gitna ng matinding sakit, isang gabi, may kakaibang nangyari. Habang nakatingin ako sa isang lumang medalyon na bigay ni Elias, isang maliit na krus na pilak, biglang pumasok sa aking isip ang isang linya mula sa isang kanta na itinuro niya sa akin. Kahit na bumagsak ako, muli akong babangon dahil ang Panginoon ang aking lakas. Hindi ako nanalangin, hindi ko na kayang magsalita. Ngunit ang maliit na binhi ng pag-asa na iyon ay nagsimulang sumibol, para itong isang napakaliit na kislap ng kandila sa isang malawak na madilim na silid. Ito ay naroon lamang at hindi ko ito kayang patayin. Ito ay isang paalala na hindi pa tapos ang laban. Isang araw bumuhos ang malakas na ulan. Hindi ordinaryong ulan kundi isang unos na tila naghuhugas sa lahat ng dumi at sakit. Basang-basa ako, giniginaw, at halos hindi na makahinga. Ito na ang pinakamababang punto. Ang aking katawan ay nanlalambot at alam kong wala na akong lakas. Wala nang matitira sa akin kundi ang kumpletong pag-iisa at kawalan. Naramdaman ko ang huling tukso na tuluyang sumuko. Sinubukan kong itapon ang kumot, ang medalyon, at ang lahat ng bagay na nagpapaalala sa akin ng aking dating buhay. Gusto kong maging walang laman na lamang, isang walang katawan na espiritu na hindi na makararamdam ng sakit.
Ngunit nang aking hawakan ang medalyon, naramdaman ko ang init. Isang hindi maipaliwanag na init sa gitna ng matinding lamig. Hindi ko inalis ang tingin ko sa krus, at sa sandaling iyon, tahimik akong naghanda. Naghanda ako hindi para sa kamatayan, kundi para sa pagdating ng biyaya. Nagkaroon ng kaunting katahimikan sa aking puso. Isang banayad na pagtanggap na anuman ang mangyari, handa na akong tumanggap ng tulong kung sakaling mayroon man. Ipinikit ko ang aking mga mata, hinayaan ang tubig ulan na hugasan ang aking mukha, at naghintay. Ang paghihintay na iyon ay hindi puno ng pag-asa, ngunit puno ng pagsuko, ang pagsuko sa sarili kong kapangyarihan at ang pagtanggap na hindi ko kayang gawin ito ng mag-isa. Sa ilalim ng nag-iisa at marahas na ulan, tahimik akong naghintay para sa liwanag na alam kong darating. Nang matapos ang unos, ang hangin ay naging malamig at malinis, ngunit ang kapaligiran ay tahimik pa rin, tila naghihintay. Nang imulat ko ang aking mga mata, ang unang bagay na nakita ko ay isang paru-paro. Malaki, itim at asul, lumilipad sa gitna ng mga basang kalsada. Ito ay dumapo sa aking tuhod na parang naghihintay. Sa gitna ng lahat ng dumi, ang kagandahan nito ay naging kakaiba at makapangyarihan. Naisip ko si Elias, paborito niya ang paru-paro. Hindi nagtagal, may isang anino ang tumakip sa liwanag na nagmumula sa kalsada. Isang babae, nakasuot ng simpleng damit, ngunit ang kanyang mukha ay may kapayapaan na hindi ko pa nakita. Hindi siya mukhang mayaman o mahirap, ngunit siya ay may dalang isang maliit na basket na may lamang tinapay at tubig. Ang kanyang pangalan ay Aling Elena at siya ang magiging kasangkapan ng Diyos. Estela, isang sabi niya, hindi nagtanong kundi nagpatunay. Ang kanyang tinig ay malambing at malumanay, tila isang huni ng kalapati. Ang kanyang paglitaw ay hindi malakas, ngunit ito ay hindi mapag-aalinlanganan. Sa halip na magbigay ng sermon o limos, inabot niya lamang ang basket at ngumiti. Ang kanyang mga mata ay hindi tumitingin sa aking maruruming damit. Tumitingin sila ng direkta sa nasirang kaluluwa na nagtatago sa loob ko. Wala siyang nakitang pulubi. Nakita niya ang dating guro na nawala. Ang aking unang reaksyon ay pag-aalinlangan, agad na sinundan ng pagtanggi. "Hindi ko kailangan yan," ang sabi ko, at ang aking boses ay nanginginig dahil sa matagal na hindi paggamit. "Huwag mo akong kaawaan, mas mabuti pang iwan mo ako." Ngunit si Aling Elena ay hindi gumagalaw, hindi nagpipilit, naghihintay lamang. "Walang awa dito, Estela," ang sagot niya. "Tanging biyaya lamang. Hindi ko ito ibinibigay, pinapahiram ko lamang. Ito ay galing sa kanya at kailangan mo ito ngayon." Ito ang simula ng aking pakikibaka. Sa loob ng aking isipan, nagumpisa ang isang matinding labanan.
Ang aking pagmamataas, na nagmula pa sa aking dating buhay bilang isang respetadong guro, ay nagsabi, "Huwag mong tanggapin, kaya mong tumayo sa sarili mong mga paa. Kung tatanggapin mo, ikaw ay tuluyan ng magiging isang kawawa." Ang sakit at pighati ay naging isang pader na pumipigil sa akin na tanggapin ang tulong. Kung tatanggapin ko ang tulong, kailangan kong aminin ang pagkatalo. Ang pagkatalo sa sakit, sa kahirapan at sa aking pag-iisa. Huwag kang maniwala sa kanya. Sa huli, iiwanan ka rin niya, tulad ng ginawa ng Diyos, bulong ng isang tinig na puno ng pait. Ilang oras akong nanatili roon. Hindi kumakain, hindi umiinom. Habang si Aling Elena ay tahimik na nagbabantay, sinubukan kong tumakas o umiwas. Nagkunwari akong natutulog, nagkunwari akong hindi niya nakikita. Ngunit ang kanyang tahimik na presensya ay mas malakas kaysa sa anumang sigaw. Sa wakas, pagkatapos ng mahabang pag-aalinlangan, ang aking gutom ay naging mas malakas kaysa sa aking pagmamataas. Ang sakit ng tiyan ay mas masahol pa kaysa sa sakit ng aking pagkatao. Inabot ko ang tinapay. Hindi ako tumingin sa kanya. Kinuha ko lamang ang pagkain at nagsimulang kainin ito ng dahan-dahan. Nang inabot ko ang tubig, biglang may luhang tumulo. Hindi luha ng kalungkutan, kundi luha ng pagkakalma, ang unang pagtanggap ng tulong. Para itong isang matandang sugat na unti-unting ginamot ng banayad na halik ng pagkalinga. Nang makita ito ni Aling Elena, hindi siya nagbigay ng anumang komento. Tumayo lang siya at sinabi, "Babalik ako bukas, Estela. Sa ngayon matulog ka. Hayaan mo ang Diyos ang gumawa." Kinabukasan, tumupad siya sa kanyang pangako. Hindi lamang niya ako binigyan ng pagkain, kundi nagdala rin siya ng malinis na damit at isang banga ng mainit na tubig para makapaghugas ako. Ang simpleng gawain ng paghuhugas ng aking mukha at pagpalit ng damit ay isang ritual na nagdala ng pagbabago. Hindi na ako isang pulubi sa kalye. Naging isang tao akong muli. Ang simula ng pagbabago ay hindi sa isang malaking himala, kundi sa isang maliit na kabutihan na ginawa. Sa ikatlong araw, sinabi ko sa kanya, "Salamat, Aling Elena. Anong magagawa ko para sa iyo?" "Hindi mo ako kailangan bayaran," sagot niya. "Ang kailangan mo lang gawin ay ipasa ang biyaya. Humanap ka ng isang tao na mas nangangailangan kaysa sa iyo at tulungan mo siya." Dito nagsimula ang aking unang maliit na kabutihang ginawa. Nakita ko ang isang matandang lalaki na natutulog sa karton, halatang may sakit. Sa halip na kainin ang lahat ng tinapay na binigay ni Aling Elena, hinati ko ito at inabot sa matanda. Nang ngumiti ang matanda, may isang bagay na nagbago sa aking puso. Ang bigat ng kalungkutan ay hindi nawala, ngunit ito ay lumambot at sa halip ay mayroong unti-unting nadarama ang liwanag at kapayapaan.
Sa kauna-unahang pagkakataon, ang pagmamahal na ibinigay ko sa iba ay bumalik sa akin, nagpapainit sa aking kaluluwa. Naramdaman ko ang presensya ni Elias ng mas malinaw kaysa kailanman. Naging malinaw na ang pagmamahal niya at ang pag-asa niya ay hindi namatay. Lumipat lamang ito at naghintay na gamitin ko ito para sa iba. Ang aking paglalakbay pabalik ay nagsisimula na, at ito ay hindi tungkol sa pagkuha, kundi tungkol sa pagbibigay. Sa bawat maliit na kabutihan, unti-unti akong umaakyat mula sa madilim na balon, hawak ang munting liwanag ng pananampalataya na matagal nang nawala. Ang aking pananampalataya ay hindi pa buo, ngunit ang binhi ay lumalaki na. Alam kong hindi na ako nag-iisa. Ang pagbabago ay dahan-dahan, tulad ng pagbukas ng isang bulaklak pagkatapos ng mahabang taglamig. Hindi ito biglaan, ito ay pinagtrabahuhan sa bawat araw. Araw 1, nakita ko ang aking sarili na gumising ng may liwanag sa halip na bigat. Sa halip na magtanong kung bakit ako buhay, ang tanong ay naging, anong magagawa ko ngayon? Ang aking buhay ay nabubuhay lang sa pag-asa na ibinigay ni Aling Elena at ng matandang lalaki. Ang kaunting pag-asa na iyon ay naging aking gasolina. Ang init ng tinapay at ang presensya ng taong nagmamalasakit ay nagbigay ng sapat na lakas upang maghintay para sa susunod na araw. Araw 2. Sa tapat ng aking kinalalagyan ay may isang maliit na kapilya. Naglakas loob akong tumayo at lumapit. Hindi ako pumasok, nanatili ako sa labas. Ngunit sa halip na magtanong o magalit, yumukod ako at tahimik na nagdasal. Ito ay hindi isang dasal ng paghingi, kundi isang dasal ng pagsuko. Diyos ko, hindi ko alam kung paano, pero gamitin mo ako. Hayaan mo akong maging karapat-dapat sa buhay na ibinigay mo. Pagkatapos, nagsindi ako ng isang maliit na kandila na bigay ni Aling Elena. Ang ningas nito ay tila sumasalamin sa aking sariling kaluluwa. Maliit, nanginginig, ngunit patuloy na nagliliyab. Araw 3. Sa halip na maghintay para sa tulong, nagpasya akong tumulong sa kapwa. May nakita akong isang bata na umiiyak dahil nalaglag ang kanyang mga aklat sa maruming kanal. Walang pag-aalinlangan, lumapit ako at inangat ang mga aklat. Lininis ko ito gamit ang aking kamay. Nang ngumiti ang bata at nagpasalamat, naramdaman ko ang isang bagong uri ng kaligayahan, isang kaligayahang hindi pansarili, kundi nagmumula sa paglilingkod. Araw 4. Nang dumating si Aling Elena, inanyayahan niya akong sumama sa kanya sa isang simbahan na nasa malayo. Sa una, nag-aalangan ako. Ang pagpasok sa simbahan ay nangangahulugan ng pagharap sa alaala ng aking dating sarili at ng aking pagkukulang.
Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ako tumanggi, sumama ako. Doon tumanggap ako ng tulong, hindi lamang espiritual kundi praktikal din. Ipinakilala niya ako sa isang grupo na nagbibigay ng pagkakataon sa mga walang trabaho. Araw Fimba. Sa tulong ng grupo, binigyan ako ng pagkakataon na magluto para sa isang komunidad ng mga bata. Ito ang aking mabuting gawa. Ang paghawak ng kutsara, ang amoy ng mainit na kanin, ang tunog ng mga tawanan ng mga bata, lahat ng ito ay nagpabalik sa akin sa aking dating sarili, ngunit ngayon ay may bagong pananaw. Ang paggawa ng mabuting gawa ay naging aking bagong dasal. Dumating ang araw ng climax, ang himala. Ilang araw akong nagtatrabaho ng walang tigil. Ang aking katawan ay pagod, ngunit ang aking espiritu ay malakas at gising. Naramdaman ko na parang may isang bagay na mangyayari, isang malaking pangyayari na magpapatunay ng lahat ng aking pinagdaanan. Bago ako matulog sa gabi, naghanda ako sa isang emosyonal na paghahanda, katahimikan. Wala akong sinabi, wala akong hiniling. Nakatitig lang ako sa kisame ng maliit na silid na pansamantalang ibinigay sa akin, naghihintay, nag-iisip at nagpapasalamat. Biglang nagbago ang atmosfera. Hindi ako natutulog. Ang buong silid ay nababalutan ng isang hindi maipaliwanag na liwanag, hindi galing sa bombilya, kundi isang makapangyarihang ningning na nagmumula sa wala. Naramdaman ko ang biglang paghina ng hangin sa loob ng silid na para bang may isang malaking presensya na pumasok. Pagkatapos, isang pisikal at espiritual na karanasan ng himala ang naganap. Naramdaman ko ang isang matinding init na pumasok sa aking dibdib. Ito ay hindi masakit, ngunit lubos na nagbabago. Ang lahat ng pighati, kalungkutan, at sugat na nararamdaman ko mula nang mamatay si Elias ay tila hinihigop ng liwanag na iyon. Ang aking katawan ay nanginig at ang aking mga mata ay tumulo ng luha. Ngunit ang luha na ito ay hindi luha ng sakit, kundi ng kagalingan at paglaya. Naramdaman ko ang tinig ni Elias sa aking tainga, malinaw at payapa. Sabi ko sa iyo, inay, mahal ka niya. Ngayon ituloy mo na ang buhay. Ang huling reaksyon ng tauhan ay hindi isang sigaw o tuwa, kundi pananahimik. Nang nawala ang liwanag, naiwan ako sa isang katahimikan na hindi ko pa naranasan. Ang aking puso ay hindi na mabigat, ang aking kaluluwa ay hindi na sugatan. Napuno ako ng galak at isang payapa na hindi maipaliwanag. Alam kong nakita ako ng Diyos at hinipo niya ako. Ang kwento ni Estela, ang pulubi, ay nagwakas. Ang kwento ni Estela, ang muling isinilang ay nagsisimula na.
Ang pagbabago ay kailangang patunayan, hindi lamang sa pakiramdam, kundi sa aksyon. Kinabukasan, lumabas ako sa silid na may bagong lakas at bagong pananaw. Ang aking unang sinubok ay ang aking bagong pananampalataya. Sa lugar kung saan ako dating nakaupo, may isang pulubi na mas matanda pa sa akin at tila malapit ng sumuko. Sa halip na lumayo, lumapit ako at inalok siya ng aking almusal. Nang magkwento siya ng kanyang kalungkutan, hindi ako nagbigay ng payo, kundi nakinig lamang ako. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi ako natakot na harapin ang kadiliman dahil alam kong may liwanag na sa aking puso. Ang iba ay nagsimulang mapansin ang pagbabago. Hindi na ako nakatingala sa lupa. Naglalakad na ako ng tuwid at ang aking mga mata ay puno ng kapayapaan at tiwala. Nagtanong si Aling Elena kung ano ang nangyari. Hindi ko maipaliwanag ang liwanag, ngunit sinabi ko lang, nagpakita siya, Aling Elena, hindi sa mata kundi sa puso. Ang praktikal o medikal na patunay ng himala ay hindi nagtagal. Ako na dating laging may lagnat, laging mahina at halos hindi makahinga, ay ngayon ay malakas at puno ng sigla. Nang pumunta ako sa isang libreng check-up, sinabi ng doktor na ako ay malusog at walang anumang sakit. Isang malaking pagbabago mula sa dating mahinang katawan na halos ikamatay ko. Ang aking mukha ay nagbalik ang kulay at ang aking mga kamay ay hindi na nanginginig. Ang himala ay hindi lamang espiritual, ito ay nakikita at nadarama ng aking katawan. Isang gabi, habang nag-iisa akong nagdarasal sa maliit na kapilya, naganap ang huling mahiwagang tagpo. Habang nakaluhod ako, nakaramdam ako ng isang presensya na mas malalim at mas tahimik kaysa sa liwanag na aking naranasan. Hindi ito kailanman isang malinaw na anyo, ngunit banayad na pagpapakita ni Jesus o ng kanyang presensya. Naramdaman ko na parang may isang kamay na humawak sa aking balikat, isang bigat na puno ng walang hanggang pag-ibig. Sa sandaling iyon, ang lahat ng aking mga tanong ay nasagot. Ang lahat ng aking mga takot ay nawala. Hindi ko siya nakita, ngunit alam ko na siya ay naroon, kasama ko. Ang aking reaksyon ay isang galak na sinundan ng malalim na luha. Ito ang unang pagkakataon na umiyak ako nang hindi dahil sa sakit. Ang luha ay parang isang baha na nagdala ng huling bahagi ng sakit palabas sa aking katawan. Pagkatapos dumating ang katahimikan. Isang katahimikan na nagsasabi, tapos na ang laban, ikaw ay akin na. Nag-isa ako roon ng matagal, na puno ng kasiyahan at kapayapaan na walang hanggan. Epilogo. Ilang linggo o buwan makalipas, ganap na nagbago ang aking buhay. Sa tulong ng komunidad at ni Aling Elena, nakakuha ako ng permanenteng trabaho bilang kusinera sa isang community center para sa mga bata.
Ang dating guro ay naging kusinera, ngunit ang aking misyon ay nanatiling pareho: maglingkod. Paano niya tinutulungan ang iba? Ginawa ko ang kusina na hindi lamang isang lugar ng pagluluto, kundi isang lugar din ng pagpapayo at pag-asa. Bawat pagkain na inihanda ko ay may kasamang panalangin at pag-ibig. Ang mga bata na pumupunta roon ay hindi lang nabubusog, nakakakuha sila ng espiritual na pagkalinga at pagmamahal. Ako ang naging Ate Estela na nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa. Ang aking kwento ay nagkaroon ng malaking epekto sa komunidad o pamilya. Ang mga tao na nakakita sa aking pagbabago mula sa isang pulubi hanggang sa isang masiglang lingkod ay nagkaroon ng bagong pananampalataya. Marami ang lumapit kay Aling Elena at sa simbahan, naghahanap ng parehong kapayapaan na nakita nila sa akin. Naging isang buhay na patunay ako na walang imposible sa Diyos at na kahit ang pinakamasakit na pagkawala ay maaaring gamitin para sa isang mas mataas na layunin. Nagsimulang manumbalik ang pananampalataya ng mga tao. Seksyon 15. Makapangyarihang pagtatapos. Ang aking paglalakbay ay isang paglalakbay mula sa alabok patungo sa liwanag, mula sa kawalan ng pag-asa patungo sa walang hanggang pananampalataya. Nag-umpisa ito sa isang malagim na sigaw ng pighati at nagwakas sa isang tahimik na pagtanggap ng pag-ibig ng Diyos. Ang mensaheng espiritual ng aking buhay ay simple. Ang Diyos ay hindi nagtatakwil, Siya ay naghihintay. Ang bawat pagkawala ay maaaring maging isang panimula ng isang mas malaking paghahanap. Ang bawat sugat ay maaaring maging isang pinto para sa pagpasok ng kanyang biyaya. Hindi ko kailangan maging malakas. Kailangan ko lang maging handang tumanggap. Ang huling pagninilay o paanyaya sa pananampalataya ay hindi para sa iba, kundi para sa sarili ko. Hindi namatay si Elias nang walang kabuluhan. Ang kanyang buhay at ang kanyang pagkawala ay naging tulay na nagdala sa akin pabalik sa Panginoon. Kahit na ngayon, paminsan-minsan, nakikita ko ang mga paru-paro. At sa bawat paglipad nila, alam kong nakatingin siya sa akin at nakikita niya ang kanyang pag-ibig na sumasalamin sa aking puso. Ang buhay ay hindi madali, ngunit ito ay puno ng kahulugan. At kung ikaw ay nasa kadiliman ngayon, tandaan mo ang kwento ni Estela. Humanap ng maliit na kandila, humingi ng tulong at maghintay. Ang liwanag ay darating. Huwag kang sumuko dahil ang Panginoon ay hindi kailanman sumusuko sa iyo.